Mapa ng Bulacan, isang probinsya na matatagpuan sa gitnang Luzon. Katabi ang probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija, Aurora sa Hilaga, Quezon sa Silangan, Rizal at NCR sa Timog. Ang Bulacan ay pinaninirahan ng 3.7 milyon katao at pangatlo na probinsya na may mataas na populasyon sa buong bansa. Kasunod siya ng Cebu at Cavite. Bunga ng malaking bahagi ng pagkamit ng kasarinlan, binansagan din ang probinsya ng La Cradle of the Nation Noble Heroes, ang Bulacan at ang kasaysayan nito. Magsimula tayo noong dumating ang mga mananakop na Espanyol ng ating bansa at gayon din sa Bulacan. Noong June 3, 1571, natalo ang mga hukbo ng Macabebe at Hagonoy ang labanan sa Bakusay laban sa mga Espanyol. 2 buwan ang nakaraan at narating ng konkistador na si Martin de Goiti ang Malolos at Calumpit. Ipinarating niya ang balita kay Adelantado Miguel Lopez de Legazpi ang nagsimula ng kolonismo sa Pilipinas. Inutos ni Adelantado Miguel Lopez de Legazpi na gawing encomienda kung saan nagaganap ang mga puwersang pagtatrabaho at pagbabayad ng buwis sa mga Kastila, ang bayan ng Malolos at Calumpit. At ipinagkatiwala ang pamumuno dito kanila Sargento Juan Moron at kay Don Marcos de Herrera. Noong April 1572, itinatag at binuo ang Alcalde de Calumpit mula sa mga pinagsama-samang bahagi ng bayan ng Macabebe, Candaba, Apalit ng Pampanga at mga panirahan ng Maito, Panducot, Misulau at Malolos. Noong April 30, 1578, itinatag ng mga paring Agustin ang bayan ng Bulacan. Iaalay nila ang bayan kay San Agustin. Ngunit kinalaunan ay inilipat ang patron bilang si Nuestra de Asuncion. Walang eksakto at taon kung kailan nabuwag ang Alcaldía de Calumpit. Gayon din kung kailan binuo ang probinsya ng Bulacan. Ang pag-unlad at pagyabong sa pamumuhay sa timog ng bahagi ng Bulacan na hindi naging kapansin-pansin para sa mga taga-kanluran.
Ito'y dahil ang bahaging ito ng probinsya ay itinatag at pinangangasiwaan ng grupong misyonero, ang mga Pransiskano, nang dumating lang sa bansa noong 1577. Noong 1578, nakarating ang mga Pransiskano sa rehiyon kung tawagin ay Toril, at dito tinatag niya ang bayan ng Meycauayan. Mayroon namang mga dokumento na nagsasabi na ang bayan ng Meycauayan daw ay itinatag ng mga Pransiskano at binuo para maging kabisera. Ngunit magpahanggang ngayon ay di pa rin malinaw kung totoo ba ito. Noong 1839, isinasaad sa Akdang Giya de 1839 na ang Bulacan ay isang probinsya sa isla ng Luzon na pinamamahalaan ng isang alkalde at binubuo ng 19 na pueblo at 36,394 naman na tributo at may populasyon na 181,970 katao. Noong 1888, naging tanyag sa probinsya ang mga ilustradong kababaihan mula sa Chino at pamilyang Pilipino sa Bulacan, ang tinatawag na 20 Women of Malolos, isang samahan na naglalayong mag-udyok sa mga otoridad na magpatayo ng isang pagtuturo ng wikang Kastila para sa mga Bulakenyo. Nakatanggap pa nga ito ng liham mula sa ating pambansang bayani na tinatawag na liham para sa mga kababaihan ng Malolos na naglalaman ng suporta ni Rizal sa hangarin ng mga ito. Nagsimula ang unang yugto ng rebolusyon sa Bulacan laban sa mga Espanyol na nilagdaan ang kasunduan sa Biak na Bato sa San Miguel, Bulacan noong 1897. Pinirmahan ang kasunduan sa pagitan ni Gobernador General Fernando Primo Rivera at Emilio Aguinaldo upang tapusin ang pagkaklas at rebolusyon at kesyo upang makamit ang kapayapaan. Ngunit hindi naging masaya ang Bulakenyo at iba pang Pilipino sa paglagda nito. Ayon sa kanila, ang kapayapaan at katahimikan na nilalayong kasunduan ay malayong makamit sa realidad. Kaya sa halip matigil ang kasunduan ng rebolusyon, mas nagkaroon pa ng determinasyon ang mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga Bulakenyo, upang mas palakasin pa ang puwersang rebolusyon. Sa pagsisimula sa taong 1898, muling nag-aklas at nagudyok ng mas pinalakas na rebolusyon ang probinsya ng Zambales, Ilocos, Pampanga, Laguna, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Camarines at siyempre ang Bulacan. Alam naman natin ang naging katapusan ng laban na ito. Nakamit ng probinsya at ng ating bansa ang kalayaan pagsapit noong Hunyo 12, 1898 sa parehong taon.
At noong 1899, panahon ng mga Amerikano, itinatag ang mga ito ang isang lokal na pamunuan sa probinsya ng Bulacan at ginanap ang pinakaunang municipal election sa bansa sa Baliwag, Bulacan noong May 6, 1899. Noong March 10, 1917, sa ilalim ng Act 2711 ng Amerikanong pamahalaan sa Pilipinas, ay itinatag at naging opisyal na probinsya ng Pilipinas ang Bulacan. At noong taon ng 1942, sa pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig o World War II sa Pilipinas, inakupan ng mga Hapon at naging headquarters ng mga ito ang Casa Real de Malolos. At pagsapit ng 1945, sa pagtutulungan ng pinagsamang Pilipinong gerilya at Amerikano, ay napatalsik ang mga Hapon sa probinsya at napalaya ang Bulacan. At ang bawat piraso ng kasaysayan ng bahagi ng nakaraan ng Bulacan ang naging tulay upang ang probinsya ng Bulacan ay naging ano ito sa ngayon, isang mapayapa at maunlad na probinsya.